Nakapasok ka na ba sa isang museum? Yan ay lugar na kung saan maraming magagandang bagay ang nakadisplay pero bawal hawakan at bawal gamitin. Yun bang nandyan sila pero hindi mo pwedeng pakialaman? Kaya kung nilikha silang may pakinabang, yung pakinabang na iyon ay hindi mo mararanasan. May mga relasyon na ganoon. Yun bang ang feeling mo ay dapat laging galingan at bawal magkamali? Pag nagkamali, tigil na o samaan na ng loob. Siyempre, may pagkakamali talagang hindi dapat gawin. At merong pagkakamali na bunga ng paghahangad na lumago at iyan ay hindi maiiwasan. Room for error. Yan ang madalas kong madinig noon sa isang naging instructor ko sa isang kurso na aking kinuha. Ang tinutukoy niya dito ay ang katotohanan na may mga bagay na matututunan ng husto kung ang pagkakamali ay nauunawa ang iwasto sa proseso ng pagkatuto. Hindi ito sinasabi para i-encourage ang pagkakamali, pero para tukuyin na may mga pagkakamali na bahagi sa proseso ng pagkatuto. Hindi ba yung mga bata bago matuto maglakad, madadapa muna? Sa buhay mag-asawa, mahalaga ang paglago bilang mag-asawa at ang paglago bilang individual. Parehas yan ay makakatulong sa marriage. Ang nakakalungkot lang, paminsan ay nawawalan tayo ng pasensya sa isa't isa o kaya naman ay masyadong ma-pride kaya ang kabiyak ay tila lagi na lang napapagalitan o laging mali. Merong term na padamahin mo naman. Ito ay nangangahulugan na hindi naman lahat ay dapat sinisita o pinapatulan pa. May mga bagay na pwede namang palampasin at sa halip na sitahin mo ang asawa mo, suportahan mo naman. Minsan ito ang kulang sa mag-asawa. Ayaw padamahin ang isa't isa. Kaya tuloy, laging may conflict. Dahil lahat sinisilip at lahat sinisita. Tuwing magkasama tuloy, laging may gulo at tila mas masaya pa ang hindi magkita kaysa magkasama. Kasama sa proseso ng paglago ang pagkatuto at mahalagang tandaan na ang proseso ng pagkatuto ng tao ay magkakaiba. May natututo sa pagbabasa o panunood. May natututo kapag hands-on sa training. Minsan ang kawalan natin ng pasensya sa kabiyak ay nagpapakita ng ating kawalan o pagkukulang sa pagrespeto sa kanilang learning process. Ang sabi ng Bible, kaya kayong mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa gaya ng pagmamahal ninyo sa inyong sarili. At kayong mga babae, igalang ninyo ang inyong asawa. Ang pagbibigay ng alalay sa panahon ng pagkakamali at pagsama sa pagkatuto ng kabiyak ay hindi pagkonsinti sa pagkakamali. Sa halip, ito ay bahagi ng pagtupad sa nais ng Diyos na ang bawat isa ay maging pagpapala sa isa't isa. Maganda na sa paglipas ng panahon ay masabi mo na sa biyaya ng Diyos ay meron kang nai-contribute sa ikalalago ng iyong asawa. At masabi naman niya na bahagi ka ng kanyang tagumpay. Sa tulong ng Diyos, kaya ito dahil ang pag-agapay ng Diyos ang siyang modelo sa ating pag-agapay sa isa't isa. Tandaan na sa pagkakamali ay pwedeng magkaroon ng pagkakataon na magdamayan at mag-agapayanan.
Bandang huli, ang mga dating pagkakamali ay nagiging bahagi ng proseso sa paglago kung matutugunan ng tama. Kaya, asa ka pa ha?